Sa Denmark, agarang ipinatawag ang mga reservistang sundalo dahil sa natuklasang mga Russian na drone sa himpapawid ng bansa. Ang mga dating sibilyan sa Danish na hukbo ay inanyayahang mag-report agad para sa serbisyo militar. Magkakaroon ng mahalagang summit sa Copenhagen ang mga bansa ng European Union sa mga susunod na araw para talakayin ang tugon ng Europa sa mga provokasyon ng militar ng Russia. Magkakaiba ang posisyon ng mga Europeo dito. May naniniwala na panahon na para paalisin ang lahat ng ilegal na Russian sa mga bansa ng NATO. Si Pangulong Alexander Stubb ng Finland ay naniniwala na hindi kailangang pabagsakin ang mga ito, kundi dapat magpakita ng pasensya at samahan lang ang mga Russian na eroplano sa himpapawid. Habang ganito ang pag-iisip sa Europa, agad na tinawag ng Denmark ang mga reservist at sa Sweden, naging usap-usapan sa publiko ang paggawa ng sandatang nuklear. Sandatang nuklear sa banta ng Russia. Sa Sweden, mainit ang debate kung dapat bang subukan ng Sweden na magkaroon ng sariling nuclear bomb, mag-isa man o kasama ang mga kaalyado nito sa NATO. Magbibigay ako ng spoiler. Noong panahon ng Cold War, muntik nang magkaroon ng nuclear weapon ang Sweden, kaya posible na may ilang mga development na naiwan pa. Ang pangalan ko ay Alexi Pechii. Tara't pag-usapan natin ang paksang ito. Pero bago tayo magsimula, gusto ko lang ipaalala na sa YouTube channel na ito, araw-araw ay may lumalabas na ilang mga balitang analytical tungkol sa mga kaganapan sa buong mundo para lagi kang updated sa lahat ng balita. Kaya inirerekomenda ko na mag-subscribe ka sa YouTube channel na ito, mag-like at mag-iwan ng mahaba at detalyadong komento sa episode na ito dahil malaking tulong ito sa pag-promote ng video. Bukod pa rito, inirerekomenda ko rin na mag-subscribe ka sa aking Telegram channel na Pechii News. Ang link nito ay nasa description ng video na ito. Doon kami nagpo-post ng mga agarang balita habang dumarating ang mga ito. Kaya, may balita mula Europa kung paano tutugon ang European Union sa probokasyong militar ng Rusya. Sa Denmark, agarang ipinatawag ang mga reservistang sundalo dahil sa natuklasang mga Russian drone sa himpapawid ng bansa na mas madalas nang namboboso sa mga pasilidad militar ng Denmark. Inanyayahan agad mag-report para sa serbisyo militar ang mga sibilyang dating naglingkod sa Danish Army. Ipinapahayag na nangyari ang mga insidente ilang sandali bago ang mga summit ng European Union na gaganapin sa Copenhagen. At maging ang dating pangunahing analyst sa Danish Military Intelligence Service, si Jakob Kaarsbo, ay nagsabi na ang ganitong agarang pagtawag sa mga reservist ay hindi karaniwan. Ipinapakita nitong ang bansa ay nasa pambihirang sitwasyon na kailangan ng di pangkaraniwang hakbang.
Iniuugnay niya ang pagtawag sa mga reservist sa nalalapit na summit ng European Union na gaganapin sa Copenhagen sa ika-1 ng Oktubre. Paalala ko rin na nitong mga nakaraang linggo, ilang beses nang namataan ang mga Russian drone sa himpapawid ng Denmark, kabilang na sa pinakamalaking airbase ng kaharian at ilang mga paliparan. Sa Copenhagen, pansamantalang itinigil ang civil aircraft flights dahil dito. Tinawag ni punong ministro ng Denmark na si Mette Frederiksen ang insidente bilang pinakamalubhang pag-atake sa pinakamahalagang infrastruktura ng Denmark at iniulat na kasalukuyang isinasagawa ang investigasyon. Noong Setyembre 28, isinara ng Denmark ang himpapawid para sa mga civil drone. Hanggang Oktubre 3, inilahad nila ito bilang bahagi ng seguridad bago ang European Union Summit sa Copenhagen. At sinabi pa na kung may magpapalipad ng drone, maaari silang makulong dahil dito. Sa gitna nito, nagpadala ang Alemanya, Pransya at Sweden ng tulong militar sa Denmark, kabilang na ang mga sundalo, kagamitan laban sa mga drone at mga sistema ng radar. Nagpadala ang NATO ng frigate na Hamburg mula Germany sa baybayin ng kaharian. Mahalaga ring banggitin ang mga probokasyon ng Russia. Ang posisyon ni Pangulong Donald Trump ng United States tungkol sa Russia sa Europa ay nagtutulak sa European Union na kumilos. Dahil dito, sa ika-1 ng Oktubre, ay gaganapin ang isang di-formal na summit ng mga lider ng European Union sa Copenhagen, kung saan tatalakayin nila ang bagong estratehiya ng depensa. Inaasahang tatalakayin sa summit ng mga kakayahang militar ng European Union ang paglikha ng drone wall para sa pagtuklas, pagsubaybay at pagsira. Mga Russian drone at mga proyektong mabilisang tugon sa pagpasok ng eroplano sa himpapawid ng Europa. Pero alam mo, madaling kilalanin ang panganib mula sa Moscow. Pero mas mahirap magkasundo kung paano tutugon ang European Union na nahahati sa magkakaibang mga prioridad. May ilan na nagsasabi na dapat pabagsakin ang mga Russian na eroplano, pero may iba naman na nagsasabi, "Anong ginagawa ninyo? Huwag na huwag, dahil ito ay magdudulot ng eskalasyon." Sinabi ng NATO na naghahanda silang palakasin ang mga patakaran sa paggamit ng puwersa laban sa Russia. Tinutukoy dito ang paglipat mula sa pagpapatrolya tungo sa kumpletong sistemang depensang panghimpapawid. Papayagan nitong pabagsakin ang mga eroplanong Ruso na lumalabag. Sa kasalukuyan, ang mga eskadron ng pagpapatrolya sa himpapawid ay pangunahing itinalaga upang samahan ang mga eroplanong militar ng Russia na pumapasok sa himpapawid ng mga kaalyado, maliban na lamang kung sila ay nagdudulot ng malinaw na banta sa militar. Hindi talaga malinaw kung paano ito matutukoy.
Ibig sabihin, sinasabi ng NATO na sa ngayon, halimbawa, kung pumasok ang eroplanong Ruso sa Estonia, ang tungkulin lang ng eskadron ng pagpapatrolya ay samahan lang ang eroplanong iyon. Sabihin sa kanila, "Umalis kayo, bawal dito." Kahit na, paalala ko lang, ang mga MiG-31 na pumasok sa himpapawid ng Estonia ay mga may dalang mga Kinzhal na missile. Paano mo malalaman kung ilulunsad niya ang missile na yon o hindi? Ngayon, ayon sa alyansa, dapat hindi lang sundan kundi barilin na agad ang mga eroplanong Ruso. Kapag pumasok sa himpapawid, isang babala lang, kapag hindi tumugon, babarilin na agad. Paalala lang, 12 minuto sa himpapawid ng Estonia ang mga eroplanong Ruso, medyo matagal iyon. Pero sinabi ng presidente ng Finland na si Alexander Stubb na hindi niya personal na iuutos na barilin ang mga eroplanong Ruso, kahit pa pumasok sila sa himpapawid ng Finland. Aniya, mas mabuting manahimik na lang para hindi magdulot ng alitan. Mas mainam kausapin ang mga Ruso na lumabas atbp. At ngayon, mahihirapan ang mga lider ng European Union sa Copenhagen na maghanap ng balanse sa pagitan ng pagpigil sa Rusya at totoong digmaan, lalo na kung isasaalang-alang ang posisyon ni Donald Trump. Dahil si Trump ay halos nagsasabi na dapat pabagsakin ng NATO ang mga eroplanong Ruso. Kung susuportahan ko kayo dito, hindi pa sigurado. Gusto ko ring banggitin na sa pribadong usapan. Ang mga opisyal ng Europa ngayon, sa totoo lang, ay nagbababala tungkol sa panganib ng Sandaling Ferdinand. Ang Sandaling Ferdinand ay kapag biglang paglala ay maaaring magdala ng digmaan sa kontinente, gaya ng nangyari matapos ang pagpatay sa dating arsobispo noong 1914. Ngayon, maraming nag-uusap tungkol dito sa pasilyo ng European Council. Pakinggan mo, baka kailangan nating kumilos ng maingat para hindi mangyari ang Sandaling Ferdinand. Dahil hindi pa matatag ang posisyon sa Europa, nagpasya ang Sweden na kumilos mag-isa at magpatuloy. Dahil sa banta ng Russia, napag-uusapan na sa Sweden ang paggawa ng sariling sandatang nuklear. Sa bansa, mainit ang debate kung dapat muling subukan ng Sweden magkaroon ng nuclear bomb, mag-isa o kasama ang mga kaalyado sa NATO. Kaya si Jimmie Åkesson, ang lider ng kanang partidong Swedish Democrats, na ang suporta ay mahalaga sa namumunong koalisyon, ay isa sa mga unang nagpakita ng interes sa ideyang ito. Kasunod si Robert Dalsjö, isang mananaliksik mula sa National Institute of Defense Studies ng Finland. Iminungkahi niyang talakayin ang paggawa ng sariling sandatang nuklear gamit ang mga Swedish na bahagi. Ipinapahayag din ng miyembro ng European Parliament mula sa right-centrist na partidong Christian Democrats, na bahagi ng pamahalaan, si Alisa Teodorescu Maive, ang parehong pananaw. Naniniwala siya na dapat gampanan ng Sweden ang papel nito sa European Nuclear Weapons Strategy. Dapat din silang magkaroon ng sandatang nuklear at maging nuclear power. At dito ko ipapaalala na may basehan ang mga ganitong usapan. Ang Sweden ay lihim na nagpatakbo ng sarili nilang nuclear program sa loob ng mga dekada noong Cold War, habang sila ay neutral. Pagkatapos ng 1949 Aktibong pinag-aralan ng Sweden ang paggamit ng nuclear weapons ng Amerika sa Hiroshima at Nagasaki. Makalipas ang 3 taon, inatasan ng hepe ng depensa ng Sweden na pag-aralan ang paggawa ng bomba gamit ang plutonium. Noong 1956 at 1957, palihim na nagpaputok ang Sweden ng malalakas na bomba sa Lapland. Bilang resulta, kung alam mo ang kasaysayan, nabuo ang lawa ng Fuahaure at ang mga pagsasanay ng nuclear explosion ay isinagawa bilang bahagi ng paghahanda para sa pambansang programa ng paggawa ng sandatang nuklear. Ibig sabihin, seryoso talaga ang Sweden. Matagumpay na umuusad ang Sweden sa paggawa ng sandatang nuklear. May uranium na sa bansa at may dalawang nuclear reactor na para sa plutonium. At noong 1957, napagpasyahan ng CIA na sapat na ang kaunlaran ng nuclear program ng Sweden para makagawa sila ng sandata sa loob ng 5 taon. Noong kalagitnaan ng dekada 60, nang halos kalahating taon na lang ang kailangan ng bansa para makagawa ng nuclear bomb, humina na ang proyekto. Dahil sa anti-nuclear na kilusan ng publiko, dahil sa napakalaking gastos, pero ang pinakamahalaga, dahil sa mga lihim na garantiya ng seguridad mula sa Estados Unidos ng Amerika. Ngayon, pinag-uusapan na ng mga Suweko ang pagbuhay muli ng kanilang nuclear arsenal. Tungkol ito sa pangalawang pagtatangkang gawin ito. At kapag nagsisimula na ang ganitong mga usapan, ibig sabihin nito na alam mo na, mayroong tiyak na, marahil kawalan ng tiwala sa kasalukuyang Estados Unidos ng Amerika at umaasa na lang sa sariling kakayahan. Dahil sa agresyon ng Rusya, sabi nila, maaari silang lumikha ng malaking porcupine sa tabi ng kanilang hangganan. Eh, si Putin, ayon sa kanya, lahat ay ayon sa plano. Dito ko ilalagay ang tuldok. I-comment ang inyong opinyon at konklusyon sa ibaba ng episode na ito. Mag-subscribe kayo sa channel, pindutin ang kampanilya at huwag kalimutang mag-like. Iyon lang po, ingatan ninyo ang inyong sarili. Paalam sa lahat!